Kanyo naman kung nasa kami. Saan daanan? Ano, ito naman. Abot. Magpaa ka na lang.
Hindi, nakadikit naman ito sa pako.
Ngayon. Kaya? Ang galing maghanap ng ano ah.
Kapa-kapa lang.
Oo. <laughs> Wala talaga kaming madaanan eh. Ito ah. Ano ba ito? Ito yung literal na dadaan ka sa kangkungan. Oh.